Oo.
Atras! Okay. Ayan. Oh, sayad na, sayad.
Pwede na yan.
Pwede na, kahit tabingi. Oh.
Kasi mahaba yung chip eh.
Mahaba ba to?
Oo, mahaba yung truck nila na yan.
Mahaba pala to. Yan, ang pakarga. Pakarga nila. Ayan. Ayun. Mahaba. Mahaba. Ayan, ang chicker.
Uy!
Chicker.
Kailangan naman yung medyo nakaporma, hindi yung bigla-bigla dyan.
<laughs> Chicker yun. Nakikita nyo, chicker. Ayan, oh. Ang kapito na chicker yan.
Ayan o.
Oh, tingnan mo naman. Napakasipag yan. Aba. Nako, ayan, oh. Sos Maria Joseph.
Sobrang sa sipag.
Yun, painante.
<laughs>
Magbubukas ng kanyang pintuan, oh. May korte-kortina pa.
Napablog ko.
Napalupit. Napakalupit. Ayan, ang loob ng sasakyan nila. Tingnan natin. Ayun, napakalinis. Ayos. Hindi lang kargahan. Ayan, oh. Napakalinis. May sahig pa. Ayan. Oh, ayan, ang painante, oh. Okay. Ayan, oh. Napakaluwag. Kaya tatlong ruta, kahit tatlong ruta, kayang-kaya. Ayan, oh. Parang may dumadaan, ah. May magpa-flashlight, flashlight, ah. Ayan, may mga truck pa naka-standby, oh. Ayun, oh, may naka-standby pa sa labas. Ayun, oh. Oh, ayan, si Buddy naglalakad, oh. Roving na yan. Ayun, oh. Ayan, umpisa na, oh. Umpisa na pagkakarga. Ayun. Wala ka bang kasama? Ikaw lang mag-isa?
Hindi, meron.
Oh, asa na? Ah, ayan. Dumating na, oh. Yung kanyang kasama, oh. Ayan, oh. Ang luwag ng truck nila, oh.
Yan. Mga pangarga. Yan. Papunta sa mga iba't ibang lugar. Ano. Napakaluwag. Ano, dumaan pa, koleksyon. Karga lang. Karga lang ng karga. Ayun.